Sa imong gitan-aw, anak? Ha? Sa imong gitan-aw? Ayan, good morning, good morning guys. Good morning mga palangga. Ohayo gozaimasu. Ayan, kumusta po ang inyong morning? So today is August 21, 2025. So this is Puppy's update. Araw ngayon ng Huwebes mga palangga. So still, nandito po kami sa loob ng bahay. Yan, ito po kami guys, nagpahinga. Yan si Papi oh. Naunsa ka nak? Naunsa ka Papi? Papi, naunsa ka anak? Ha? Naunsa ka Papi ko? Yan guys, hindi na po siya nagsusuka guys at hindi na po tumutunog yung kanyang tiyan. So kahapon guys, tumutunog yung kanyang tiyan guys. At nagsusuka din siya ng puro laway. Ayan, good morning. As usual, this is Puppy's update. Bless mama anak be. Taga Santo anak, kaluyan kas Ginoo nga akong anak nga gwapo, nga pinangga kaayo nga sobra kabuutan ni akong anak. Buutan kay nista ng buutan oy, mama. Love ti ka Mama Lisa. Paraygon ko mama. Paraygon ko Mama Lisa oy. Ingon ni Papi mama. Hala. Nagiusig si Joker anak. Kinsa karon anak? Hala. Paminawa anak. Nagiusig anak. Kinsa man karon anak? Yan, mayroong tinatahol yung mga aso sa labas guys. So, titingnan muna namin. Kunin ang ablihan guys para kakita ta. So, makikita yan dyan guys. Pag mayroong dumadaan. Bakit tumatahol yung mga aso? Alerto ako dito guys kasi hindi po natin ano malalaman. Hindi po natin hawak ang panahon guys na maraming mga tao ngayon na hindi na maayos ang pangisip guys dahil po sa droga. So ayan, alerto kami dito ni Papi sa bahay kasi takot po ako guys, wala po kaming CCTV dito.
Wala po kaming CCTV dito sa bahay. So, ayan, nakamasid lang ako sa paligid guys. Pag mayroong mga aso na tumatahol sa labas. Kasi si Puppy guys, dito lang po siya sa loob ng bahay. Dito lang po sa loob ng bahay si Puppy. Hindi ko palalabasin guys kasi ano, maraming sasakyan na dumadaan. <clears throat> Ayan. Maraming maraming salamat po guys sa inyong palaging panonood sa amin ni Puppy. Yan, maraming sapatos yan guys. Oh. Ipamimigay ko yan sa mga dapat bigyan guys. Galing yan sa package kay Ma'am Rima Vergara. Ayan. That's Puppy's update for today's episode guys this morning. Happy, happy Thursday everyone. Have a pleasant morning. Ayan, malamig na umaga ngayon mga palangga dahil po may paparating na naman na bagyo na Bagyong Isang. So, hindi pa tukoy guys kung saan po ito maglandfall. Sana po mahina lang po. Kasi guys, takot po ako sa bagyo guys. So, thank you, thank you for always watching. God bless us all. Maraming maraming salamat po mga palangga ko. Mwah, mahal na mahal ko po kayo. Thank you. Happy Thursday. Happy Thursday everyone. Ito po ang update ni Puppy. Ayan. Kabuutan sa akong anak. Oy.